Meron nga pala ang bibili sa akin ng car freshener. Yung kumpare kong legendary. Ayan, hindi kasi kayo magkita-kita nito. Message siya sa akin, minsan nandito sa Sampaloc. Ako naman kung saan-saan kasi nakakarating, nakapaghatid. So ngayon na timing na chinat ko sa kung nasaan. Dito sa area malapit sa Clean Fuel Mayon. So doon kayo magkikita. Kaya ayan, ibibenta ko sa kanya yung ano, yung car freshener na order niya. Umorder siya sa akin nung nakaraan pa. Alang meron talaga pagtagpuin. <laughs> Pareho kayong bumibiyahe. Kaya yun, ito ngayon yung meeting place namin para sakto magkita. Yan, ito na nga pala yung sabi kong bibili ng car freshener sa akin. Ayan, nakasakay din ako dito sa sasakyan niya. Lamig, sarap talaga pagbago. So, ayan na.
Umorder ako ng dalawa na.
Ayun, oh.
Actually, naka-order na ako sa kanya dati isa. Eh, paubos na eh. <laughs> Kaya dinalawa ko na, baka maubusan ako.
Ayun.
So, mabango, aquamarine kasi nga, napanood ko nga sa video mo, yung mga pasahero mo, sabi, mabango ah. Eh, tinisting ko nga dun sa akin, bumili ako sa'yo, di ba, isa? Tinisting ko, okay nga, oo nga, mabango nga naman.
Nakaraan.
Tapos ngayon ito, dalawa na kinuha ko.
Ayun.
<laughs> Para hindi maubusan, mamaya baka maubusan eh.
<laughs> Hindi kasi kayo magkita-kita.
Ah.
Nag-message sa akin na bibili. Katulad yan, sabi ko dito ay magkikita. Minsan pag nandito ako, nandito siya, nandun naman ako sa south.
Mm. Ah, hiwalay.
Pagka baliktad naman, ako naman dito, doon naman siya kung saan-saan kasi siyempre bumibiyahe kaming dalawa.
Mm.
So ngayon nagkatagpo kami na message ko siya. Buti na lang malapit lang talaga dito. Kaya ayan na, ibigay ko na yung order niya sa kanya.
Ah, buti magkalapit lang tayo.
Kaya sa mga ano po dyan, pasensya na kayo yung mga kapwa ko TNVS na hindi ko ma-meet up, meet up.
Mm. Mm.
Pag napalapit kayo dito sa Clean Fuel Mayon sa kantin, ayan, pwede kayo ditong bumili. Ayan kasi.
Ah, so nagbagsak ka na dyan.
Oo, dyan sa kantin.
Ay, dito na lang kayo pumunta kung gusto niyo bumili ng mga, yung pabango na to.
Oo, ayan. Kasi minsan talaga, naiatid ko sa mga customer ko yung nalapit lang ako maghatid doon sa lugar nila, kaya nadadala ko. So ngayon, ayan, nagkita kaming dalawa.
Hmm. Sakto, tiyempo, tiyempo.
Siguro, kilala nyo naman siya <laughs> kasi.
Oo. Don Bertus. Don Bertus. Don Vertos TV. Yan, the Korean prankster.
Yan.
No, kailangan, siyempre, kailangan din natin na mabango yung sasakyan natin na para sa mga pasahero natin.
Ayan. Kasi minsan may na ano mga pagkain, natatapon yung dala ng pasahero natin.
Mm.
So ito, antibacterial, mabango.
Antibacterial kasi siya. Mm.
Ayan, yung pasahero ko, ay yung order nga sa akin taga Davao. Sabi niya baka maubos agad ng driver niya kasi baka raw pampaligo dahil mabango nga.
<laughs> Ang dami ng order sa'yo, no?
<laughs> Ayan. Medyo madami-dami na rin. Kaya lang yung iba talaga hindi ko napupuntahan.
Oo.
Kaya nga nagbagsak ako dito para yung iba dito na lang kayo pupunta sa Clean Fuel Mayon.
Mm. Dito na lang pupunta. Oo. Dito sa Clean Fuel Mayon, ayan, may mga binabagsak siya na mga pabango doon. Dito, Kaya punta na lang ako dito. Paunahan na lang kung sino yung mauna. Ilang piraso binagsak mo yon?
Noong nakaraan, 10, tapos nabawasan.
10.
Ngayon, dinagdagan ko na naman para, oh, dinagdagan ko na naman para yung mga gustong bumili diyan, makakabili sila.
Dinagdagan mo ulit.
Para
Clean Fuel Mayon dito. Doon lang sa may tindahan, no? Sino hanapin na?
diyan sa kantin, basta diyan sa kantin, tanong
Basta sabihin nyo lang sa kantin na ano, kabango ni Jomarian TV. Yan na yan, no?
yan dito. Mm.